Hi guys! Shout out sa'yo dyan! Good evening sa inyo. Chay na all na ulan. Ang lakas ng ulan guys. Oh. Sarap maligo sa ulan guys. Tara ligo tayo. Ligo, ligo. Sarap lang. Sarap. Joke lang yan guys. Chay na all maliligo no? With matching kus kus, -kus, -kus sa libag libag. <laughs> ulan yarn. Yan guys. Ang lakas ng ulan dito sa Imus. Sa inyo ba na ulan? <laughs> <laughs> hindi pa kami natutulog. Ay, ako lang pala. Hindi pa ako natutulog. Kasi hindi pa ako inaantok. Shout out tayo dyan, guys. I love you sa'yo lahat dyan. Shout out sa'yo, Black Spider. Shout out to you. Tita Al. Kuya Werdo. Ate Mi. Ate Linma. Ate Lin Official. Sis Sis Lini. Ate Brenda, Tita Lou, shoutout sa inyo dyan guys, Mr. Burge. Uh, Sir Project 89, shoutout sa inyo dyan. Kuya Wordo, shoutout. Uh, Ate Ria, shoutout sa inyo dyan. I love you sa inyong lahat guys. Insan GK, Ninang Kananay, ninang Rick, shoutout sa inyo dyan. Kuya Red, shoutout sa inyong lahat. I love you sa inyong lahat dyan, guys. Thank you for watching, guys. Good night sa inyo dyan. Sweet dreams. God bless sa inyong lahat dyan. At ingat kayo palagi. I love you. Bye-bye. Thank you for watching.